So what's up mga guys? So super happy ako guys. Sobrang saya ko talaga guys dahil hindi talaga ako ng sobrang saya ko guys kasi guys, ito guys. So dati guys, nangangarap lang tayo guys na maging ganito at di natin na-expect guys na matutupad yung mga pangarap natin guys. So paunti-unti. So nagpapasalamat ako guys dahil sa inyo guys, dahil sa inyo. Ngayon guys ay 200k subscribers na tayo guys. Yes! So guys, so 200k subscriber na tayo mga guys dahil sa inyo yan. So maraming salamat guys sa mga pag-support nyo sa akin. So thank you, thank you talaga. Nagpapasalamat din ako sa inyo guys. So maraming salamat sa pag-support. And sana guys, lagi nyo pa rin supportahan tong aking YouTube channel, Benjie TV Vlog. Yan, maraming salamat guys. Yan talaga. So thank you, thank you talaga sa inyo guys. Dahil sa inyo naabot ko tong 200k subscribers natin guys. Ayan no. Thank you, thank you talaga at nakakatulong talaga sa pamilya ko ngayon guys. So sana guys, supportahan nyo pa rin ako. Yan. So dito ako ngayon sa bahay ng kaibigan ko guys. So dito rin sa tinatambayan ko. Ayan, so dito lang kasi ako nagtatambay yan. Maraming salamat talaga guys dahil sa inyo guys nakaabot tayo ng 200k subscribers. So yan, thank you, thank you guys.